Magandang hapon po mga kaubayan. Ah, ako po ay napadaan dito sa uh, Roosevelt, Dinalupihan, Bataan, dito sa may forestry mga kaubayan, kasi kagagaling ko lamang po na nagmisyon doon sa uh, Bucay, Bataan. Eh napadaan po ako dito mga kaubayan sa Roosevelt, uh, Dinalupihan, Bataan, sa forestry mga kaubayan, at napakaganda po. Ang lamig-lamig po dito mga kaubayan dahil ang daming puro mapananim na nara. Tignan po natin mga kaubayan, iikot po natin ang camera para makita po natin ang kagandahan ng forestry. Tanim po ng forestry ito mga kaubayan, puro nara po. Iikot po natin ang camera mga kaubayan. Ito mga kaubayan, kung inyo pong nakikita itong mga ito, puro mga kanyan, puro mga nara yan. Yan. Napakaganda ng lugar na ito mga kaubayan, ang lamig-lamig po. Ang lamig-lamig ng lugar na ito, itong itong forestry na ito. Ito mong dinadaanan na yan mga kaubayan ay highway po yan. Highway. Yan yung may poste na yan, highway po yan. At ito po ay puro virgin forest pa po ito mga kaubayan. Lapitan po natin. Puro forest, uh, puro mga nara po ito. Ang daming nara mga kaubayan. Ang daming nara. Alam naman po natin mga kaubayan na itong nara po ay marami tayong mga benepisyong nakukuha dito sa nara. Ito mga kaubayan, tignan po natin ang kapaligiran. Virgin forest pa po dito mga kaubayan, ang lamig-lamig na lugar. Napakalamig po. Lapitan po natin ang puno ng nara mga, mga kaubayan, ang laki-laki po ng nara na ito. Yan po. Lingid sa kaalaman ng ating mga kaubayan, ang nara po mga kaubayan ay napakarami tayong benepisyong nakukuha. Ito. Isa din ito, itong nara na ito, na may kakayahan po na gumamot ng diabetic, eh, diabetic, high blood. At itong nara na ito mga kaubayan ay may kakayahan din na magpalakas ng mga buto. Kasi ang nara mga kaubayan ay yan po ang isang uri ng kahoy na matitigas po ang nara. Kaya wag po natin baliwalain ang kakayahan ng nara. Marami po tayong benepisyong makukuha sa Nara mga kaubayan. Kaya huwag po sana ninyong kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at paki-follow din po ang aking Facebook page at paki-share na din po ang aking mga videos mga kaubayan para updated po, uh, para malaman po ng ating mga kababayan ang kahalagahan ng mga halamang gamot. Pagmasdan po natin mga kaubayan, mga century na po itong mga nara na ito. Ayan po. Matanim po ng gobyerno ito. Kaya ito po mga kaubayan ay nakabakod po ito. Hindi po basta-basta makapasok po dito. Ayan po. Nakabakod po yan mga kaubayan. Bali, forestry po ito. Dito sa Roosevelt. Yan po mga kaubayan. Kaya wala kang ibang makikitang kahoy dito mga kaubayan, kundi puro nara. Ang lalaki pong nara mga kaubayan, no? Pag hindi ka po sanay, ay matatakot ka po dito. Matatakot ka dito, no? Pag hindi ka po sanay. Kasi virgin forest po dito, walang katao-tao mga kaubayan. Ah, bali kaming dalawa lamang po ang tao dito ng aking kasama, ang aking pamangkin na si Randy. Yan po. Tuwing may lakad po ako mga kaubayan, ay lagi ko po siyang kasama. Siya po ang nagdra-drive sa akin sa mga malalayong lugar mga kaubayan. Kaya pakisuportahan po ang mm, aking page, Juanito Valera three six seven mga kaubayan, para saan man po ako pumunta ay updated po kayo sa lahat ng mga ipapalabas kong videos. Etong daan na ito, yung paganyan mga kababayan ay palabas na, papunta na po ng Maynila yan. At dito naman po ay papasok po ng Olongapo ito. Yan, itong masasakyan na ito palabas ng Maynila. At ito naman po, yung daan na yan, yung paganyan ay papasok na po ng Olongapo yan mga kababayan. Kaya hanggang dito na lamang po ang videos na ito at marami pong salamat.